Good afternoon, everyone! Good afternoon sa lahat ng mga followers ni Miss Jenny Salubre Vlog. Thank you so much, guys! Dahil, ayun, dahil na-achieve na talaga natin, guys. Finally, na-receive ko na, guys, yung PIN, yung Google AdSense, yung pinadala, pinadala ni Google AdSense about sa vlog natin.
Yes!
So, I'm just saying na thank you so much sa lahat ng mga nag-support, sa lahat ng mga nag-subscribe, at sa patuloy pang nanonood ng mga vlog. Guys, isama niyo po ang aking channel, Jenny Salubre Vlog. So, random vlog muna tayo ngayon, guys. Wala tayong masyadong niche. Oh, kahit naman nung kaka-start ko lang, guys. Pero ang sinasabi ko nga, yun. Para sa akin, guys, yung niche na napili ko, based sa work ko, guys. So, lahat ng mga kino-content ko is all about assorted fruits. So, ngayon, guys, yung niche natin is random muna. <laughs> Random niche. Ibig sabihin, kahit ano na lang ang i-upload natin dahil alam niyo na, guys, kailangan natin mag-upload everyday para para umusad, umusad na yung mga earnings natin, yung revenue natin bawat vlog na gagawin natin para magkaroon na tayo ng sahod next month. Char! <laughs> So yun guys, magkakaroon tayo ng sahod next month if ever na maraming views, maraming nanunood at maraming mga searchers, at isa sa mga searchers na yun ang napili nilang vlog o channel is yung channel ko, guys. So ngayon pa lang guys, nagpapasalamat ako na nagpapasalamat ako ng napakaraming char. <laughs> Ayan, nabubulol na naman ako. Yun ang problema ko, guys. Mabilis ako magsalita, nabubulol ako. The ending is, uulitin ko ano. <laughs> Uulitin ko na naman. So, once again, guys, once again. <laughs> Once again. So, once again, thank you so much sa lahat ng mga supporters, sa lahat ng nag-subscribe, at looking forward ako, guys, na sana next time, sa susunod, ma-reach na natin, guys, yung tinatawag nilang first salary reveal. Char! I'm so excited, guys. Kaya samahan niyo ako, guys. Isama niyo, guys, yung aking channel na panoorin. So, hindi man masyadong click pa, hindi man masyadong effective pa yung ginagawa natin pag-i-edit. Pero sana guys, sana matuwa din kayo sa mga vlog na ginagawa ko. That's all lang, guys. Thank you so much sa lahat ng nakasupport sa atin, guys. No? Ayan, kagabi, alas tres, may parang may balak ako mag, ano, may balak ako guys mag-aral nito. Kasi habang nagla-live ako sa sa Bigo Live o kaya sa Popo, yun, ang iaano ko guys is looking lang for friend pero with matching tug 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 nito. So gagawin ko yan guys, pag-aaralan ko yan. Wala namang imposible guys, pag ginusto mo talaga yung isang bagay na gugustuhin mo, kailangan mo talagang mag-effort ng time, mag-effort ng knowledge, mag-effort ng sacrifice. <laughs> Effort.
Mag-i-effort ka talaga guys. Wala namang, wala namang, wala namang bagay na gustuhin mo i isang ganun lang guys is nakukuha mo na. Sipin mo guys, no? Parang simple lang yung pangarap ko, magbablog lang ako without, ano, without expecting mga ganun-ganon. So, nung kalagitnaan ng vlog, sabi ko gusto kong pagbutihin yung vlog. Ay, yung vlog. Anong vlog? <laughs> Gusto, gusto kong pag-ayusin, pagbutihin yung vlog. So, kasi naisip ko guys, habang nanonood ako ng mga vlog ng iba, so parang ito yung extra income din. Kasi nung time na yun may work ako. So, ngayon guys, wala akong work. Ito na talaga yung magiging job ko. Ito na yung magiging trabaho ko guys. Magpo-focus ako kaya ito. Itong nasa harapan nyo guys, pag-aaralan ko tong papatugtugin. Madali lang to guys. Marami tayong ano, tutorial sa Facebook. Ay, sa Facebook? Ano ba yan? Marami tayong tutorial. Super excited ako. Ayan, nagkanda bulol-bulol na ako. Marami tayong tutorial sa YouTube. Walang imposible kung mag-aaral, kung magtiyagang matuto. So, sana guys, samahan niyo ako sa panibagong journey ko. Ang journey ko naman ito guys, kung how to to achieve my first salary dito sa YouTube channel. So, kasi guys, nung na-receive ko na yung PIN o yung yung Google AdSense, so panoorin nyo guys, mga next day o bukas guys, mag-upload tayo about about Google AdSense. Ayan, isasabihin ko sa iyo guys kung paano ko na-achieve yung journey ko. Journey, char ang R D. <laughs> Ayan, pasensya na kayo guys, no. So, parang ituturing ko din nag-improve na rin ako. Dati kasi medyo, alam mo na, shy type ako humarap sa camera. For now guys, is kailangan lakasan ko ng loob, dagdagan ko yung kapal ng mukha ko para magkaroon na tayo ng earnings. So, yung earnings natin is going through na guys. <laughs> Nagmo-move na yung earnings natin. Kailangan lang talaga natin magsipag, magtiyaga, gagawa ng, uh, nagagawa ng vlog na talagang papanoorin. Sana guys, kahit konting ganda lang yung vlogs ko, sana panoorin nyo guys dahil step by step naman guys is papagandahin na natin ang papagandahin. Mag-aaral tayo ng mga simpleng edit lang basta nakakatulong siya sa vlog natin. So that's all for today's video guys. Thank you so much. By the way, my name is Jenny. Jenny Salubre guys, at ang ating pangalan ng ating vlog soon, papalitan natin ng Jenny Salubre Official or maybe Jenny Salubre Vlog Official guys. So thank you so much. Bye everyone!